Tayo nga guys, kakasama kami ngayon sa mga si dad ko, syempre si Boss M, Buhawi.
Hey!
So katatapos lang ng bagyo and syempre alam naman natin karamihan sa atin eh madaming nasalanta. So pupunta kami ngayon ng NAVOTAS para magbigay ng syempre konting tulong and syempre yung mga nasalanta doon para ma-assist natin ng konti.
Yung pinaka-apektadong lugar sa NAVOTAS.
Yan, yung pinaka-apektadong lugar sa NAVOTAS.
Yan.
So punta muna kami ng supermarket para bumili ng bigas na ibibigay namin dun sa... Saan yun, boss?
Sa NAVOTAS.
NAVOTAS. Yan. So on the way na kami. Let's go. Yun nga. So habang papasok kami ng papasok dito sa NAVOTAS, eh, pasikip ng pasikip yung daan. So ito na yung senyales na may mga part pa rin dito na lubog pa rin sa baha. Boss, anong barangay yung pupuntahan natin, boss?
Barangay Bagong Bayan South.
Ayan, Bagong Bayan South.
Nakalimutan ko Bagong Bayan South. O North, di ko alam eh.
So, dun tayo.
Ay, Jason, no, tingnan mo yung ambulansya, oh. Zoom mo dun, no? Parang lumusong, lumusong.
Ah, oo, ganyan kataas yung lumusong yan.
Ayan na.
So, antayin nyo lang kami, yung parating namin tulong nandiyan na.
Kakaano na.
So guys, ito yung sitwasyon dito sa NAVOTAS. Medyo nakakalungkot lang kasi yung mga kababayan natin is nagsasuffer pa rin sa baha. Ayan, yung makikita nyo. Yeah.
Anong taas?
So, kung ano yung maitutulong namin, eh sana makatulong kung ano man tong ibibigay namin.
Ang ina, boss, mataas to, ah.
Ang taas ng baha. Oh.
Bagay, wala namang atrasan natin. Pero boss, itong ano to, ah, ano eh.
Hindi pwede sa ano ah, Buhawi. Ito problema dito.
Ayan.
Ano?
Hindi pwede dito yung
Mamamatayan?
H100. Tingin mo kaya yan?
Ah, lubre yan, boss.
Oh, bro.
Kaya?
Manual yun, manual.
Boss, ano? Ano na to?
Kaya?
So, kaya.
H100?
Yeah. At sa mga ganitong pagkakataon nga, ay ang nais ko lang at hiling ko sa karamihan sa atin, lalo na yung mga nakakaangat, is tumulong tayo sa abot ng ating makakaya sa mga kababayan natin na salanta ng bagyo. Ang importante ay tumulong tayo ng bukal sa ating loob.
Wala na mataas dito.
Ayun, baha rin yung isang store. So, grabe dito guys. Wala, yung tubig, pumasok na.
Hindi nga.
Charot lang. <laughs> Boss, kinakabahan nata si Buhawi.
Ako nga kinabahan.
<laughs>
Ako nga kinabahan na eh.
Silipin natin kung gaano kalalim ha.
Ngayon lang kami nag-usong.
Ah, mas mababa na to kaysa sa kanina. Mas mababa na to kaysa kanina. So, syempre guys, andito tayo sa Puregold Malabon Letre. Sama sila Boss M. Dito tayo bibili ng bigas para dun sa ipamimigay natin dun sa mga kababayan natin na nasalanta dito sa NAVOTAS.
Saan? Saan pwede? Di. Diretso ko na lang. Ah, dito ulo.
So, antay lang tayo. Kasi naghahanap pa ng parking si Buhawi. So, hindi pa malaman kung saan pa parking.
Park muna tayo. Ato.
Hindi, lahat na, lahat na.
Lahat na?
Oo, lahat.
Grabe naman yung buhawi niya yan.
Boss, lahat na to ah, lahat na.
<laughs>
Oh, lahat na daw. Hindi, boss, sagot lahat yan ni Boss M, syempre.
Siyempre. So tayo, ang may tutulong natin is magbuhat.
Magbuhat.
<laughs> So siyempre, yung iba kasi nating mga Evo vloggers is hindi makapunta dahil nga may mga kanya-kanyang baha pa sa lugar nila. So kami na lang ang sasama kay Boss M.
Yes, ah.
Yes, I. Yes. At syempre, nandito tayo sa
Pure Gold.
Pure Gold.
Malabon.
Pure Gold.
Pure Gold Malabon.
Malabon.
Siyempre, nagdagdag din ako ng mga ilang noodles na kakailanganin namin para sa pagbibigay sa NAVOTAS. So, kung makikita nyo, ilang boxes lang yan. Yun lang ang nakaya ko, nakayanan ko. So, pagpasensyaan nyo na yan and sana makatulong pa yan sa ibang tropa natin dyan. Ito ang nakakatuwa sa ating mga Pilipino is yung hindi tayo magkakakilala pero nagtutulong-tulungan tayo sa oras ng merong kalamidad. Ang importante naman para sa atin is yung makatulong tayo sa mga kababayan natin. Maliit man o malaking bagay, tulong pa rin yan para sa kanila.
So yun, papunta na tayo ngayon sa...
NAVOTAS!
Yes, sir. Ayan si Boss M. Kasama natin si Boss.
Yan, Boss M.
Siyempre, ito yung mga pinamili natin sa Pure Gold. Yan, sandamakmak na bigas. At siyempre, mga noodles.
Yes, I. Mga ganitong pagkakataon kasi, kailangan magkaisa tayo. Tumulong sa mga nangangailangan. At kung ano yung kaya mong tulong na ibigay, eh malaking tulong na rin yun para sa iba.
Yun.
Siyempre, in behalf of Team Evo All-Star, siyempre yung ibang mga team kasi natin is binaha rin sila. So, nagkanya-kanya kami ng... Wala po eh. Wala. So, nagkanya-kanya kami ng conduct na sa mga lugar-lugar nila kasi hindi rin sila makaalis. So, namigay sila dun sa mga lugar nila. So, bumaba naman gaano yung tubig. So, passable na ang Quezon City. So, eto, natagos natin yung NAVOTAS. Dito naman tayo ngayon magbibigay ng tulong para sa mga nangangailangan. Siyempre, kasama natin ang buhawi namin at siyempre, Boss M.
Let's go.
Sheesh! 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 Ano, game? Game?
Ah.
Game na?
Dito sa tapat. Dito na sa tapat.
Saan muna? Kawad, saan muna?
Diyan na, iparada mo dyan.
Oh, pare kakambal mo!
Tayo na kambal mo, Jason.